What's up mga karancho? Ginagawa ko ngayon, estante naman to mga karancho. Estante ng tindahan. Outdoor, pang outdoor to. Nakakadalawa pa lang ako, tatlo to eh mga karancho gagawin ko. Puro welding. Tubular na 1 by 1. 0.2 lang to, manipis lang to mga karancho para magaang buhatin. Ang side niya steel matting. Mga karancho. Dalawa na. Dalawa na nagawa ko. Dali lang naman gawin mga karancho. Overlap nga pala ako dito sa ibabaw mga karancho. Kasi may tatama ang flooring yan dun eh. 20 ang taas ng flooring dun eh. Sasangga rito. Kaya overlap ako ng 80 yan mga karancho. Linampas ko ng 80. Ang haba nito eh 8, halos 8 feet to mga karancho. Pinagkakaabalahan ko ngayon, puro welding naman.